Balitang balita, bagong balita. Ay hindi pala, lumang balita pala. Balitang balita sa radyong sira, 25,246 pesos. Kaya ba kitain sa joyride? Yun ang sabi ng Ibon Foundation. Ewan ko lang tong Ibon Foundation kung marami silang alagang ibon. Pero yun ang sinabi nila eh. Malalaman natin kung totoo yan. Sa mga nakapag-joyride update na pala, no, yung nakatanggap ng text tapos nag-update dun sa opisina ng joyride. Siguro naman narinig ninyo na sinabi doon na kayang kitain ng 25,000 sa isang buwan. <clears throat> Lahat naman yun nasabi na. Lahat naman na nakadalo ng joyride update, eh, sigurado naman ako na narinig nyo yun na sinabi, no. Sa palagay ko, oo naman, kayang-kaya. Kaya lang, syempre, may kailangan muna nating bigyan ng hustisya kung paano nangyari yun. Kung paano nga ba kukwentahin yung kinita natin, gano'n, di ba? Siyempre, hindi naman pwedeng basta sinabi mong 25,000, yun na yun. Hindi naman gano'n yun, di ba? Siyempre, meron pa rin tinatawag na gross income at net income, di ba? So, dati ginawa ko yun eh, nag-top up ako ng 5,000 sa isang buwan. Napalabas ko naman kasi pag kinuha mo yung 20% ng 25,000 ay 5,000, tama. Pag biniyahe mo yun, yung 5,000 na top up mo, magiging 25,000 yun. Kaya pagka ganun ang ginawa mo, sigurado ko malalaman mo kung talagang kayang kitain o hindi. Siyempre hindi naman lahat may kaya mag top up ng 5,000 sa isang buwan, no? Ako, pinag-ipunan ko yun eh. Yun yung tinop up ko na uubusin ko talaga yun sa isang buwan para malaman ko kung talagang kayang-kayang kitain yung 25,000 sa isang buwan. So, proven and tested naman, nagawa ko na. Ayon sa Ibon Foundation, charing, sabi dun sa Ibon Foundation, no, na nakita ko noon sa balita, tapos ni-research ko kung ano ba tong Ibon Foundation, eh, yun nga, naggagawa sila ng mga survey, channeling, channeling, boom, boom, pow. At lumabas doon na 1,161 pesos ang dapat mong kitain daily. Kung dinivide ko yung 25,246 sa 1,161, ang lumabas ay 21.7. So, ibig sabihin, 21.7 days lang nila kinuha yung computation nila na yon. Medyo malaki yun sa isang araw, no? 1,161. Parang medyo mahirap nang kitain ngayon yun dahil ang dami ng kakompetensya. Andyan na yung Move It, andyan na yung Angkas, marami pa mga habal-habal, di ba? Mahirap nang kitain yung 1,161 na linis. Linis ha. I mean, labas yung top up mo doon, nakaltasan ka na ng 20%. Labas na yung gasolina mo doon. Labas na yung mga kinain mo sa isang araw, di ba? Medyo mahirap yun. Kaya kukunin mo ngayon siya sa Ano ba yun? Least common denominator. <laughs> Kala mo math talaga eh, no? Kukunin mo siya sa pinakamahabang araw. Kaya dinivide ko siya sa 26 days. Yun, kasi parang ang biyahe mo naman sa isang buwan ay 6 days, di ba? Sa isang linggo. Meron ka naman day off na isang araw kada linggo. Siyempre, kailangan mo yun. Hindi naman pwedeng biyahe ka ng biyahe. Kailangan mo rin mag-maintenance ng sasakyan mo. Kailangan mo rin ipahinga yung katawan mo, di ba? Kaya kinuha ko siya sa 26 days lang. At ang dinivide ko sa kanya ay 971 ang total. So, ibig sabihin, kailangan mong kumita ng 971 sa isang araw para maramdaman mo yung sinasabi nilang 25,246 sa isang buwan. 971 pesos per day. Medyo mabigat na yon, medyo mahirap nang kitain yun ngayon. Ngayon na, dati siguro kayang-kaya yun, sandali lang. Siyempre, ilan pala ng mga motorcycle rider noon na MC taxi. Eh ngayon, halos araw-araw tumatanggap sila sa opisina ng Joyride. Tatlong office yan, isa sa Manila, isa sa PITX, isa dito sa Antipolo. Tuloy-tuloy yan na tumatanggap araw-araw. Yung dami ng mga nadadagdag na rider, diba? Sa araw-araw na maraming naidadagdag na MC taxi rider, Move It, Angkas o Joyride, yung konsepto ng supply and demand, di ba? Natatalo ngayon ng supply yung demand. Hindi naman nawawala ng pasahero, kaya lang syempre, kumbaga sa isang area, di ba, meron 5 pasahero doon, eh ang available na rider doon, 10, di ba? So matitenga na ng medyo matagal-tagal yung iba. Pero hindi pa rin naman nawawala ng pasahero. Para mapalabas mo yung 971 na kita mo, kailangan mong kumita sa isang araw ng gross sa halagang 1,500 pesos mahigit. Mahigit ha, syempre, marami pang kakaltasin dun eh. Halimbawa, kukunin mo pa yung 20% nun. Ang 20% ng 1,500 ay 300. May matitira ka pang 1,200. Tapos yung gasolina mo pa, depende sa motor mo yon. Kung medyo malaki yung motor mo, mas malakas sa konsumo yan. Kaya ng mga Aerox, NMAX, ADB 160, 150, mas malaki ang size ng makina nun. Pero kung ang motor mo naman medyo maliliit lang, parang eto motor ko Honda Click. O kaya mas maliit pa dito mga Honda Beat, ganyan, Mio, or underbone na mga Smash. Mas medyo matipid sa konsumo ng gasolina.
Bibigyan mo talaga ng hustisya yung katanungan na kung kaya bang kitain yung 25,000 monthly sa pagbiyahe ng joyride, full time MC taxi. Kaya naman. Pero syempre, hindi na ganun kadali yun. Talaga namang medyo pagtatrabahuan mo na yan. Bababad ka na sa kalsada para kitain mo yung ganung halaga. Lalo na pag panahon ng matumal. Pag holiday, medyo matumal talaga yan. Kabaliktaran dun sa ibang industriya, pag holiday malakas ang kitaan nila. Dito sa atin, pagka holiday medyo matumal dito. Full time yan ha. Baka sabihin mo, ano lang ako, part time, part time, petiks lang, hindi. Full time hataw-hataw yan. Anong kaganapan dito? Ano ang nangyari? Hala. Anong nangyari? Bakit ganyan? Sus. Bagsak. Medyo masama ang tama ng truck na yun ah. Ano kaya nangyari doon? So ayun na nga, going back to the topic guys, konting patalastas lang yun, nakatumba na yun sa kalsada. Bigyan natin ng hustisya ang 25,000 pesos na kita monthly. Malalaman natin yan pag gumamit tayo ng ganitong klase ng applications para ma-monitor natin kung talaga bang kinikita natin o hindi. Malalagay mo na dyan kung magkano yung gross mo. Halimbawa, nag-gross ka ng 1,500, ile-less mo ngayon yung 300 na 20%, bali 1,200 na lang. So yun na yung itatype mo dyan, o, lagay mo dyan, input 1,200, naggasolina ka ng 300, o yan, o less mo ngayon dyan, less 300 gasolina. So meron kang 900. O kaya sinasabi ko sa inyo, wag na natin pagsama-samahin yung kinakain natin sa isang araw, wag na natin idagdag dyan sa expenses, kasi pag dinagdag mo yan, magkakaiba na tayo dyan, hindi na magtutugma yan. Kung ikaw, nagbabaon ka, hindi ka kumakain sa labas, o di wala kang expenses sa pagkain, di ba? So, ay maiuwi mo ng buo yung 900. Pero kung katulad ko ikaw, kumakain ka ngayon ng halagang 300 sa isang kainan o sa isang araw, di ba? Ako, malakas akong kumain talaga. Pinapasaya ko ng husto yung mga tebulats ko pag kumakain ako sa isang araw. Kaya kong gumastos ng halagang 300 pesos sa isang araw.
Ako pa lang yun ah. Kaya sabihin mo, kailangan ibawas yung pagkain sa 900, eh hindi ah. Pag binawas mo yung kinain ko na 300 o di 600 na lang, hindi na nagtutugma yun. Tapos ikaw, ang kinain mo lang sa isang araw, 50 pesos lang expenses mo. Eh, kiss, di ba? Kaya wag na natin ibawas yung expenses sa pagkain. Given naman yan, halimbawa, nangamuhan ka, pumasok ka sa isang kumpanya, ang sweldo mo lang din naman as is eh. Kung minimum ka na 610 sa isang araw, o di as is lang din, yun lang din ang makukuha mong sweldo, 610. Hindi naman sinabi na with meal allowance, ganun, di ba? Maswerte ka kung may meal allowance ka na additional sa sweldo mo. Pero bibihira naman yun dito sa Manila. Karamihan lang nangyayari yun sa mga probinsya o depende sa company mo, di ba? Na merong meal allowance. Ang kagandahan naman dito sa Joyride, pagka ganyan may mga bayarin na, ayan, due date. Pag malapit na si due date, mga due date, due date na ganyan, pwede kang mag-over, over, overtime hanggat kaya ng katawan mo para mapunuan mo yung mga bayarin na ganyan. Kasi pag regular na empleyado ka, kahit anong tumbling mo, yun na yun eh. Kung ang kinikita mo ay minimum 610, mag-overtime ka, depende sa pagkakataon. Eh kung konti lang ang production na kailangan ninyong magawa sa isang buwan, so hindi niya kailangan mag-overtime. Kahit gusto mo mag-overtime dahil marami kang bayarin, gusto mo madagdagan yung kikitain mo, hindi mo pwede kasi wala ka namang i-overtime, di ba? Hindi gaya dito, hanggat gusto mo mag-overtime, sige nang sige, biyahe ng biyahe hanggang magsawa ka. Ang overtime mo dito hanggang gabi, hanggat madaling araw, hanggat kaya ng katawan mo, sige nang sige. Pwede yun. Pero pag empleyado ka, limitado talaga yung overtime mo. Kahit gusto mo mag-overtime, hindi naman pwede. Dahil wala ka namang i-overtime, diba? Pwede mong sabing advantage dito yon. Yun na yung pribilehiyo mo sa ganitong klase ng trabaho. Pwede mong i-extend ng i-extend yung kita mo at yung sipag mo, pwede mo ring i-extend ng i-extend. Kaya nga lagi niya sinasabi dito, ang kita sa ganitong klase ng trabaho, delivery rider, MC taxi, ay dumedepende lagi sa sipag mo.
Kung masipag ka, talaga namang masipag din ang pasok ng pera sa'yo. Pero kung tinatamad kang bumiyahe, syempre tinatamad din ang pasok ng pera sa'yo. Malayo din ang biyaya, di ba? Eh kahit sabihin mo umalis ka ng maaga sa bahay nyo, kung mapili ka naman sa booking, inaabot ka naman ng 30 minutes, kakapili ng booking. Lumilipas ang 20 minutes, wala ka pang napipili na booking. O, di ba? Doon ka na mauubos. Sa isang maghapon, ilang biyahe lang din ang magagawa mo sa ganun. Eh kung masipag ka, pagpasok ng booking sa'yo, gurami man yan o tilapia, o kahit anong booking pa yan, biyahe ng biyahe, di ba? Di mo mamalayan sa isang maghapon, pag nagbilang ka ng pera mo, marami na pala yan, more than 1,000 na, ganun. Ganun dito eh. Hindi pwedeng pili ka ng pili. Dapat biyahe ng biyahe. Habang pumipili ka, lumilipas din yung oras, nauubos na rin yung oras mo kakapili, yun na, toda sa araw mo. Ako, personal na experience ko sa loob ng 2 taon na karanasan ko dito sa Joyride. Ganun ginagawa ko dati, namimili ako. Naobserba mo naman yan eh, pag-aaralan mo naman kung ano yung mas komportable at mas maganda ang pasok ng income, di ba? Ano mo yan eh, kumbaga kakapakapain mo yan, gagamay-gamayin mo, di ba? I-experiment mo kung ano yung mas mabuti at mas maganda na strategy o technique sa pagkuha ng booking. Makukuha mo na yan sa sarili mo, maobserba mo naman yan eh. Pag-aralan mo lang, i-explore mo kung ano yung mga magagandang strategy at style ng pagkuha ng booking para maganda ang kita mo. Optional naman yan eh. Pwede mo namang paginhawain yung buhay mo kaysa pahirapan mo, di ba? So hindi naman maganda kung pahihirapan mo yung buhay mo. Pili ka rin ng kagiginhawa mo. Ganun lang yun. Speaking of ikagiginhawa ng buhay, narinig mo na ba yung salitang high income skill? Ang high income skill ay ito yung malaki ang kita na skill. Tinagalog ko lang, eh. Parang ewan ko. High income skill nga eh. Di syempre mataas ang kita na skill, di ba? Pero kung bibigyan natin ng hustisya kung ano yung high income skill, ganito yan eh. Ang high income skill po mga kababayan ay ganito po iyan. Yung sweldo mo ay lalaki o yung kinikita mo ay lalaki kapag meron kang skill na malaki ang bayad. Kung dati, pahinante ka ng truck, ang sinusweldo mo lang ay kalahati ng sweldo ng driver ng truck, yun po ay low income skill, di ba? Ngayon, pagka nag-practice ka, in-improve mo yung sarili mo para maging driver ka rin, Yun na yung tinatawag na high income skill. Tama? So, kung ang dati sinasahod mo ay kalahati lang ng sweldo ng driver mo, at dahil kagustuhan mo magkaroon ng high income skill, nag-practice ka mag-drive. Kumuha ka ng lisensya, ginawa mo ang lahat para malaman ang tungkol sa pagdadrive ng truck. So, yun po ang high income skill. Ngayon, dumating ang panahon, naliliitan ka na sa sweldo mo bilang driver ng truck, eh gusto mo naman ngayon sumweldo ng mas malaki. O di, i-improve mo na naman ngayon yung skill mo. Kung ano mang skill lang gusto mong i-improve. Kung gusto mo maging manager, kung gusto mo maging boss, di ba? Mag-aral ka ulit ng mga dapat mong pag-aralan kung paano mo i-improve na naman yung sarili mo. Di ba? O di kaya, isa kang laborer sa construction, helper ka, di ba? Ang sweldo ng laborer ay mas mababa hamak kumpara mo doon sa mga karpintero, mason, di ba? Yun sila yung mga tinatawag nating skilled. Yung skilled na mason, skilled na karpintero, sweldo niyan medyo malaki. At ikaw ay helper ka lang, ang tawag sa'yo, low income skill. Kasi wala ka namang skill eh. Taga-abot ka lang ng mga dapat iabot. Kumbaga, helper ka lang talaga. Pag tinagalog mo, masama man pakinggan pero alalay lang talaga ang labas mo. Kung gusto mo naman lumaki yung income mo, pag-aralan mo ngayon kung paano maging karpintero. Diba? Pag-aralan mo kung paano maging mason, kung paano ang tamang pagpalitada, kung paano ang tamang pag semento, ganoon, di ba? Yun naman ang sinasabi lang, high income skill. Ngayon, kung nalilitan ka pa rin sa sweldo mo bilang isang skilled construction worker, tapos marirealize mo na nakukulangan ka na sa kinikita mo, improve mo yung sarili mo. Pag-aralan mo kung paano maging foreman, pag-aralan mo kung paano maging contractor, mangontrata ka na, di ba? Yun na. Doon na mag-uumpisang lumaki ng lumaki ang kita mo. Ganun yun. Kaya lagi nga sinasabi nila, kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, gusto mong makaahon sa kahirapan, improve mo o pag-aralan mo yung sinatawag nilang high income skill. So ngayon, pwede ko nang sabihin na high income skill ang pagiging isang skilled na rider, di ba? Skill pa rin to kasi pag-apply mo pa lang kay Joyride, meron na nga tinatawag doon na skill test, eh, di ba? Yung gaganong-ganon ka sa mga obstacle nila, yun ang tinatawag na skill test. O pag nalampasan mo yun, ibig sabihin, skilled ka na na rider. Pwede mo na siyang gamitin sa paghahanap buhay. Rider by profession na, professional.
Kung kukumpara mo naman ngayon yung kinikita mo bilang isang rider dun sa ibang trabaho, di ba? Eh, medyo mababa ang sweldo. Hindi naman sa minamaliit natin ha, or hindi naman sa hinahamak natin yung ibang hindi malalaki ang kinikita. Napag-uusapan lang, no? Naikukumpara ko lang. Huwag niyo masamahin guys ha, napag-uusapan lang natin to, napag-hahalimbawa lang. Kung ang kinikita mo sa isang araw ay 500 pesos, nasa minimum, hindi na pala, ang minimum ngayon 610 na eh, di ba? Pero kung kumikita ka nang hindi pa umabot sa minimum wage na 610, ibig sabihin nun, eh, eto na ang tamang pagkakataon, my friend, para, ano yun, medyo baguhin na ng konti yung sistema ng buhay mo. Pag-aralan mo na kung ano man yung gusto mong skill na medyo malaki ang kita, o mag-isip-isip ka na kung ano man yung gusto mong skill na i-develop o i-improve, di ba? Marami naman na tayong pwedeng ano ngayon eh, gamitin na access para malaman. Pwede ka mag-research sa internet kung ano ba yung mga high income skill. Kung nalilutang ka na sa sweldo mo, wala ka pa sa minimum, eh dehado ka talaga dyan. Luging-lugi ka talaga dyan. Sigurado yon. Masyado ka nang dinadaya ng pagkakataon. Kailangan mo na mag-improve. Kailangan mo na magpalaki ng income. Google mo. Sa ngayon, may mga college school na na mayroong inaalok na TESDA. Yung TESDA nila, mga ano pa yun ha, scholar. Wala ka nang babayaran pag nakakuha ka ng programa na scholar. Magkano lang ang babayaran mo doon? Sabihin mo na, mga nasa, basta maliit lang, hindi ka nagagastos ng malaki pagdating sa scholar. Magbabayad ka man, konti lang. Or gagastos ka man dyan, konti lang. Sure naman na pag natapos mo yung TESDA na kukunin mo, eh malaking bagay yon para sa ikay-improve ng skill mo. Halimbawa, inaral mo welding, di ba? O kaya yung plumbing, pagiging tubero. Kaya medyo malaki rin ang kita ng mga yan. O may mga iba-iba ng mga tinuturo ngayon sa TESDA, yung baking. Meron pa akong gusto sa sarili kong gawin na yung tawag dito, tagatimpla ng kape, barista. Yun, gusto kong magbarista kaya lang medyo busy pa ngayon sa trabaho eh. Kailangan pa natin kumayod at medyo gipit-gipit pa eh. Pero gusto ko yan, pag nakaluwag-luwag ako ng konti, nagkaroon ako ng pagkakataon, pag-enroll ako ng barista sa TESDA. Gusto ko matutong tumimpla ng kape, di ba? Malay mo, makapagtayo ako ng sarili kong coffee shop sa future, di ayos, di ba? Kaya ikaw, ano pa hinihintay mo? Aba, eh, improve mo na yung skill mo, di ba? Pag-aralan mo na kung ano yung mga bagay na magpapalaki ng sweldo mo.